Yan, solar lights. Nagpabudol na naman tayo. two thousand watts. Ang sabi ng seller is ten to twenty hours bago malobat. Yan. Tinaray ko, sinalpak ko siyempre, ginamit ko. three hours lang lobat. Oh, sa bagay, hindi naman nag-aaraw yung ano na yun, nag-aaraw yung panahon na ikinabit ko yan. Pero mas ginusto kong palitan na lang siya ng battery na mas malakas. Kung makikita nyo yung likod niyan, yan, selyado yan. Asil yan. Wala akong makikita ng screw ron, pati itong harapan yan. Selyado ng mga silicone yan. Makikita mo. Yan. Pag kinalas nyo yan, kailangan nyo ng painitan yung salamin. Depende na rin sa diskarte ng magbabaklas. Kung yung gagamitan ng flat screw yan guys, mas, mas mainam kung gamitan nyo ng heat gun, di kaya blower. Yan. Sa blower, medyo matagal. Gaya niyan, blower lang ano ko, wala akong heat gun. Para medyo mas mabilis mapalambot yung silicone na nakadikit dyan. Yan. Gamit kayo ng card na ma, ano, makapal yan. Pansikwat. Yan ang gagamitin nyo para pangsikwat dyan sa salamin niya.
May posibilidad na mabasag yung salamin niyan pag ginamitan mo ng flat screw.
Posibilidad na mabasag siya. Tiyaga-tiyagaan lang. Yan, pinapaikutan ko siya. Oh. Sinisikwat ko siya ng pakonti-konti. Medyo mabagal kasi nga blower lang gamit ko. Mas mainam kung heat gun. Yan. Yan guys. Tapos sinikwatan ko ng ano, inipitan ko ng card. Bale itong pangalawang card, yan. Ganyan ang gagawin nyo, papaikutin nyo lang siya. Dahan-dahan lang dahil pwedeng bumitak yung gitna niyan. Guys, kalas na, oh. Diba? Yan lang. Tapos may diskarte pa ako dyan guys, papakita ko sa inyo mamaya. Kasi talagang nahirapan na akong paangatin yung frame na ano na yan. Salamin na yan. Yan. Kalasin na natin yung kanyang screw, dalawa lang naman yan. Bala ko kasi palitan ko ng uh, ayan, tinest, tinesting ko muna ba kasi nagkaroon ng damage. Palitan ko ng battery. Kung makikita niyo yung battery niya is dalawa lang. Dalawang piraso. Hindi ko rin alam kung anong amperes yan. Wala naman kasi nakalagay na ano, kung anong amperes siya. Kaya hindi natin alam. Kaya ang ginawa ko is papalitan ko siya ng battery. Yung mas malakas. Yan, tinanggal ko na yung ano, linya ng battery. Makikita nyo naman dyan sa board yung positive, negative para pag sakaling magpapalit kayo, pwede nyo ano, madali nyo na makikita. Meron naman siyang manual dyan na plus tsaka minus. Plus is neg- uh, positive, minus is negative. Uh, gulo.
Yung plus is positive. Yung minus is negative. Alisin ko lang tong ano niya, stock na battery. Yan. Silicone black. Uh, shoutout nga pala sa utol ko na nagbigay ng silicone. Roland Sembrano. Uh, press ng Q C Moto. Batang Marilaki. Ito, apat. Yan, kung makikita nyo, apat na piraso yan. Tapos, tatanggalin nyo yung lumang silicone. Kasi magpapalit tayo. Kailangan may silicone kayo pag nagbaklas kayo nyo guys. Ah. Kailangan may silicone kayo. Yan. Gamitan lang natin ng matalim na ano, o matulis na bagay para matanggal yung lumang silicone. Malinis na, okay na yan. Tapos tanggalin natin tong pinaka-plastic na yan. Ayan. Kakabit ko na. Ikakat ko to dahil wala naman sakit to na abang dyan sa may board. Ayan, cut natin yan. Yung dulo na yan. Tapos para babalatan ko yan. Wala kasi siyang abang na sakit sa board. Kaya kailangan sirain. Putulin natin yun. Yan. Ganyan lang guys. Shoutout nga pala sa mga viewers natin. Yan. Sa mga gusto magpa-repair sa akin, P M nyo lang ako sa aking account. Nagre-repair po ako ng washing machine, electric fan, kettle, dryer, grinder, saka solar, Bluetooth speaker. Nagpapalit din ako ng battery. Kung gusto nyo magpapalit ng battery, P M nyo lang ako. Depende sa gusto nyo kung anong gaano kalakas. Yan o. Kita naman sa board. Makikita nyo kung paano magpalit. Although kailangan nyo lang talaga ng tools para magpalit ng ganyan o gumawa ng ganyan. Unahin nyo mag-provide ng yan, ano? Mag-provide ng tools kung sakaling gusto nyo kayo nang magpalit. Ayan o. Doon yung positive sa tinuro kong yun. Kikita nyo naman. Kaya, try natin kung iilaw siya. Yun. Okay. Bago natin kasi ikabit, kailangan try muna natin. Hindi ka naman makuryente niyan kasi guys is three point seven volts lang yan. May ilang klaseng kuryente. Ah, iyan. Mm, okay na. Tapos, siyempre, babalik na natin. Bago natin ibalik yan, kailangan abangan na natin siya ng silicone. Pwede, silicone block nyo yan. Sa, yan, shoutout nga pala sa utol ko na nagbigay niyan. Roland Sembrano, press ng Q C Moto.
Batang Sierra.
Wala lang akong handle gun ng ano niyan. Mano-mano yung ko lang ng P P, ano, ipipress yan para lumabas yung silicone niya. Wala kasi ako niyan. <clears throat> Yan, didikit ko muna yung kanyang battery. Apat na piraso yan guys. Uh, ten thousand milliamperes yung kinabit kong yan. Yung, yung apat na battery yan. Nakasil lang siya pero apat na pirasong battery yan. Nakabalot kaya hindi mo makikita. Pero apat na pirasong battery yan. ten thousand milliamperes, matagal na yun guys pag na full charge. Uh, pwedeng abutin ng mga tanghali. Mula um, gabi hanggang tanghali yan. Kabit ko na yung kanyang guide frame.
Ayan. Dapat mayroon ng silicone yan paikot guys ha. Silicone paikot. Na abang. Tapos balik ko na yung kanyang glass.
two to three hours bago kumapit yung silicone dyan sa salamin, bago matuyo at tumigas. Huwag nyo muna i-install, ha? Kasi pwedeng lumaglag yan pag naikabit nyo na sa pinaka paglalagyan niya. Hayaan nyo lang matuyo bago nyo ikabit sa taas, okay?
Babagsak yan. Yung frame na yan. Ma-aksidente pa kayo. Ayan. Ayan guys. Tapos ito yung, ito yung diskarteng ginawa ko. Yan. Binutasan ko ng maliit. Yan sa gilid na yan. Para masundot ko paangat yung salamin. At masikwat ko ng card. Ayan. Yan. Yan yung pinangsikwat ko. Tapos siyempre isisil ko rin yan para sakaling hindi pasukin ng langgam. Ayan, hindi pamahayin ng langgam. Tsaka kung sa lab, total sa loob lang naman ng bayan eh. Nakalagay. Kahit hindi ko na isil dyan pero lalagyan ko pa rin. Ayan. Normal lang yan. Na, nagre- nagre-reflect lang siya sa camera ng cellphone. Pero standby yan dito sa normal. Ayan guys, install na natin. Okay na yan. Medyo napatigas ko na yan. Fast forward yan tayo. Fast forward. Ayan. P M nyo lang ako sa mga gustong magpagawa dito sa akin. Ayan, naka-install na. Naka- nagcha-charge na rin siya. Observation lang natin yan. P M. Kaya ganito na po. Maraming salamat ha. Thank you for watching.
Namimiss ko na ang I love you mo.